Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw Mindanao. Nagpahayag si Senior Weather Specialist Climate Monitoring and Prediction Section na si Rosie Abastillas kasabay sa ginanap na Climate Forum ng PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration sa DavaoCity hinggil ito sa La Niña na aasahang mararanasan simula Oktubre, Nobyembre at Disyembre hanggang sa sunod pang taon. Ayon pa kay Abastillas, maranasan sa Davao Region ang normal na mga pag-ulan sa sunod na buwan, pero posibleng makakaranas din ng sobrang sobrang ulan ang naturang rehiyon simula Nobyembre at Disyembre. Sinabi pa rin ni Abastillas na posibleng may 2 hanggang 3 bagyo pang papasok sa Philippine Area of Responsibility sa buwan ng Agosto. Samantala, humiling naman ang mga nasa civil society organization sa Bangsamoro Autonomous Regions in Muslims Mindanao na igalang ang kanilang otonomiya. Sa ginanap na pulong balitaan sa Cotabato City, sinabi ni Dr. Marie Amelia mula sa Mindanao People's Caucus na hindi pwedeng makialam ang national official sa unang BARMM elections ngayong 2025. Binanggit ni Amelia na kung sakaling palawigin pa ang BARMM elections, hindi dapat makialam ang national official sa pag-appoint ng Chief Minister. Ibig sabihin, tuloy pa rin ang pangangasiwa ng Chief Minister sa kasalukuyan sakaling ma-extend pa ang Bangsamoro Transition Authority. Pinangunahan ang naturang press conference ng Mindanao People's Caucus, ang Movement for Moral Governance, League of Bangsamoro Movement, Lipad Mindanao, Seed Solo Movement, ang Sentro Sokskargen at ang United Youth for Peace and Development. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,